Luke chapter twenty-one verse number twenty. Kapag nakita ninyong napapaligiran na ng mga hukbo ang Jerusalem, tandaan ninyo malapit na ang pagkawasak nito. Ang mga salitang ito ay galing mismo sa bibig ng ating Panginoong Hesus bilang babala para sa kaniyang mga tagasunod na mangyayari sa hinaharap at bilang palatandaan na rin sa nalalapit at hinihintay nating kaniyang muling pagparito. Sa pinakahuling balita, nagsasanib-sanib na ang mga malalaking bansa upang sabay-sabay na aatake sa Israel kung ito'y hindi titigil sa pag-atake ng Gaza Strip kung saan may nakatirang dalawang milyong Palestinian kasama na ang mga militanteng grupong Hamas. Ito na kaya ang katuparan sa propesiyang sinabi ng Panginoong Hesus tungkol sa pagkawasak ng Jerusalem? Ngayong araw, yan ang tatalakayin natin. Tulad ng nakaraang mensahe, sinabi nating ang Israel ay pinili ng Diyos upang maging kanyang sariling bayan at pinangakuhan ng kaligtasan. At isa sa mga napakahalagang dahilan kung bakit pinili ng Diyos ang Israel sa gitna ng napakaraming bansa ay upang ihayag sa lahat ng mga bansa na siya ang tunay na Diyos at hindi ang mga Diyos na sinasamba ng mga bansang nakapaligid sa kanila. Sa pamamagitan ng bawat himala na gagawin ng Diyos, lalo na sa mga panahong tinulungan at niligtas niya ang Israel, ay isang mensahe para sa mga karatig bansa na ang Diyos ng Israel ay buhay at makapangyarihan higit kaysa lahat ng mga Diyos ng mga bansa. Kaya bago natin sagutin ang tanong kung ito na kaya ang katuparan ng propesiyang sinabi ng Panginoong Hesus sa Luke chapter twenty-one verse number twenty tungkol sa pagkawasak ng Jerusalem, ay basahin ko muna sa inyo itong nakasulat sa aklat ng Zechariah chapter twelve verse number one down to verse number nine. Pakinggan at sundan natin ito. Ang sabi, ito ang mensahe ni Yahweh para sa Israel, ang Diyos na gumawa ng langit at lupa at nagbigay buhay sa tao. Ang Jerusalem ay gagawin kong parang isang mangkok na puno ng alak, upang ang sinumang maghangad na lumusob dito ay maging parang lasing na susuray-suray. Ang pagkubkob sa Jerusalem ay pagkubkob na rin sa buong Juda. Sa araw na yon, ang mga bansa ay magkakaisa laban sa Jerusalem. Ngunit gagawin ko itong tulad sa isang malaking bato na mahirap galawin. Sino mang gumalaw nito ay naghahanap ng sakit ng katawan.
Tatakutin ko ang kanilang mga kabayo at magugulo ang mga kawal na sakay nito. Babantayan ko ang Juda at bubulagin ang mga kabayo ng kaaway. Dahil dito, sasabihin ng mga taga-Juda na ang lakas ng Jerusalem ang buhat kay Yahweh, na makapangyarihan sa lahat ang kanilang Diyos. Sa araw na yun, ang Juda ay gagawin kong parang apoy na tutupok sa kakahuyan at sulo na susunog sa ginapas na palay. Lilipulin niya ang mga karatig bansa. At ang Jerusalem naman ay muling titirhan ng mga tao. Ang unang pagtatagumpayin ko ay ang mga sambahayan ng Juda upang ang karangalan ng angkan ni David at ng mga taga-Jerusalem ay hindi humigit sa ibang bayan ng Juda. Sa araw na yon, palalakasin ko ang mga taga-Jerusalem upang pati ang mga mahihina ay magiging sinlakas ni David. Ang sambahayan ni David ay magiging makapangyarihang tulad ng Diyos, tulad ng anghel ni Yahweh na nanguna sa kanila. At sa araw na yon, mawawasak ang alinmang bansang mangangahas sumakop sa Jerusalem. Yan ang napakalinaw na pangako ng Diyos para sa Israel. At talagang gagawin ng Diyos ang pangakong yon upang ihatid ang mensahe sa mga bansang nakapaligid na ang Diyos ng Israel ay ang tunay na Diyos at higit na makapangyarihan kaysa anumang kinikilalang mga Diyos ng mga bansa dito sa lupa. So ano nga ba ang ibig sabihin ng mga talatang ito? Mananalo kaya ang Israel sa digmaang ito? Kung tignan nating maigi ang talatang ating binasa, ay makikita nating ang nagbigay panalo ng Israel ay ang Diyos mismo at hindi dahil magaling sila o mas advance ang kanilang mga armas pandigma. Sabi nga sa talata, sasabihin ng mga taga-Huda, ang lakas ng Jerusalem ang buhat kay Yahweh na makapangyarihan sa lahat ang kanilang Diyos. Ibig sabihin, hindi mananalo ang Israel sa labanang ito kung walang tulong galing sa Panginoon. Ayon kasi sa propesiya, sabay-sabay na aatake ang mga bansang nakapaligid sa kanila. At inamin naman ng Israel na hindi kayang saluin ng Iron Dome lahat ng mga missile kung sakali sabay-sabay aatake ang mga bansang nais silang pabagsakin. At sa liit ng kanilang bansa ay kayang-kaya silang burahin ng mga higanting bansa na malapit sa kanila.
Maliban na lang kung gagawa ulit ng himala ang Diyos upang iligtas sila laban sa mga bansang nais pabagsakin ang kanilang bansa. Lalo na sa panahon ngayon, sila'y napaligiran ng mga bansang katunggali. At kung titignan natin ito from human point of view, tagilid po ang Israel sa labang ito. Lalo na kung sasali na sa digmaan ang Iran, Russia, Turkey, Libya, Egypt, kung saan aabot umano ng two billion people laban sa sampung milyong Hudyo lamang. Ganun pa man, para sa Diyos ng mga Hudyo na siya ring Diyos natin, ay kayang-kaya niyang ipanalo ang labang ito alang-alang sa kaniyang bansang hinirang at ayon na rin sa kaniyang pangako. Kung naaalala po natin yung labanan sa panahon ni Gideon na nakasulat sa Aklat ng Mga Hukom, chapter number seven, ay tinalo nila ang mga Midianite sa pamamagitan lamang ng tatlong daang mandirigma. Ibig sabihin, hindi po problema para sa Diyos kahit gaano pa kaliit ang isang bansa tulad ng Israel para ipanalo ang isang digmaan. Ngunit, ano nga ba ang ibig sabihin ng propesiyang sinabi ng Panginoong Hesus tungkol sa pagkawasak ng Jerusalem? Basahin lang natin saglit ang naturang talata sa Luke chapter twenty-one, verse number twenty down to verse number twenty-four. Kapag nakita ninyong napapaligiran na ng mga hukbo ang Jerusalem, tandaan ninyo, malapit na ang pagkawasak nito. Ang mga nasa Judea ay dapat nang tumakas papunta sa kabundukan. Ang mga nasa bayan ay dapat nang lumabas at ang mga nasa bukid ay huwag nang pumasok sa bayan, sapagkat yun ang mga araw ng pagpaparusa bilang katuparan ng mga sinabi sa kasulatan. Kawawa ang mga nagdadalang tao at ang mga nagpapasuso sa mga araw na yon dahil magkakaroon ng malaking kapighatian sa lupaing ito bilang pagpaparusa ng Diyos sa bansang ito. Mamamatay sila sa tabak at ang iba'y dadalhing bihag sa lahat ng bansa. Ang Jerusalem ay yuyurakan ng mga Hentil hanggang sa matapos ang panahong itinakda sa kanila. Mga kapatid, ang sinabi ng Panginoong Hesus sa talatang ito ay yun mismo ang nangyari sa Israel noong October seven, kung saan may mga nagdadalang tao binuksan at tinaga. Sa mismong araw na yun ay maraming nasawi dahil sa tabak ng mga Hamas. Pinasok ang mga bahay ng mga inosenteng mamamayan at kinitil ang kanilang mga buhay na walang kalaban-laban. Napakatindi ng mga pangyayari sa panahong yun, mga kapatid. Nakita ko kasi yung ilang mga footage na sinend sa akin ng isang kaibigan.
Ganun pa man, ako'y naniniwala hindi pa ito ang katuparan ng mga sinabi ng Panginoong Hesus. Bakit? Dahil yung sinabi ng Panginoong Hesus ay ang mga magaganap sa panahon ng kapighatian o tribulation time, kung saan wala pa tayo sa panahong yaon. Ngunit ako'y naniniwala na tayo'y papunta na sa panahong yaon. Kasi nakikita nating nagsimula na ang paghihirap ng mga tao hindi lamang sa Middle East, ngunit sa buong mundo. Lalong-lalo na kung ang digmaang ito ay lalawak pa kung saan hindi malayong mangyari. Mga kapatid, maging handa po tayo dahil hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Sa panahon natin ngayon, wala pong kasiguruhan na ating masumpungan dito sa lupa. Ang pinakasigurado ay ang mamuhay ng naayon sa kalooban ng Diyos upang sa pagdating ng panahong iyon, tayo ay ililigtas ng ating Panginoong Hesus sa araw ng rapture. Sana tayo'y magkikita-kita sa dakilang araw na iyon. Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis ay sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito. At pindutin nyo na rin po yung notification bell kasi marami pa po akong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.